Kagigising ko lang, nakikita nyo naman sa aking mga mata. <laughs> Meron tayo ditong pangalan nito ay Cactus Feigen. Hindi ko pa ito natikman kaya itatry natin siya ngayon. Open na natin. Dalawa yung kulay niya. Kulay pink at saka kulay dilaw. Bago to kainin, kailangan, ito yung kulay dilaw. Malambot na siya. Ibig sabihin, hinog na. Ito yung kulay pink. Let's try. Itong dilaw na muna. Kung anong, ah! Aray, aray, aray. May ano pala sa, ouch. May ano siya. Yung parang nanunusok. Ito yung kulay niya. Natusok ako sa balat. Cactus nga eh. Eh di. <laughs> Talagang may nanunusok. Ah, ang dami. Natusok ulit ako. Ouch, ang sakit. Kunin ko siya ng ano, chani. Oh, tikman natin siya. Nyeh. Ang buto, ang tigas. Try naman natin itong ano. Parang wala siyang lasa. Tapos yung amoy niya parang, hindi naman siya masyadong mabaho, pero yung amoy niya parang, ito yung kulay ano, pink naman. Yan. <laughs> Ang sakit nung ano ah, natusok ah. Oh, ang ganda ng kulay oh. Diba? Oh, let's try naman ito. Ang tigas ng mga buto niya. Para siyang bayabas. Ah, yun. Para siyang bayabas. Itsurang bayabas siya. Pero as in, sobrang tigas ng buto. Hindi siya kailangan lunukin. Para siyang bayabas pero hindi siya lasang bayabas. Medyo matamis ng konti. Pero, meron siyang amoy na medyo, ewan ko, hindi ko ma-explain yung amoy niya. So, ayan. Siguro, masarap to gawing juice, ganyan. Ganyan. Pero sobrang tigas talaga ng buto. Pero okay niya din.